Mga idol. Ito po ang huli ko po ngayon, oh. Kahit malakas ang hangin, pero patuloy talagang lumaban tayo para sa pamilya natin. Ito mga huli ko po, mga buraw. Mga malaki. Mayroon pa isang torsilyo. Malaking torsilyo, mga kalahating kilo ito isa. May mga talakitok pa. Eh, mga buraw talaga, mga idol. Oh, halos magkalahating banyera kuha ko ngayon. Lagyan namin ng ice, idol, para napaka mga buraw. Sa hirap ng, kahit malakas ang panahon ngayon, patuloy tayo lumaban, no, para sa pamilya. Oh. Meron pang lapis. Halo-halo ito, mga idol, may salmonite pa, oh. Salmonite, itong walang huling pakol ngayon. Paborito ko sana yung pakol, eh. Mga idol, mga sapsap, oh. Sapsap. Kalami sabawan ni, eh. Kaya kamatis. Oh, idol, buhay pa. Tilapia. Yung maliit na tilapia. Ito, tuko-tuko. Tuko-tuko. Oh. Sariwang-sariwa po talaga. Ito po yung mungit. Ito, mga lapis. Yung sa English, pencil. Buraw naman, idol. Thanks God sa Panginoon na hindi kami lagi pinapabayaan ng pamilya ko. Idol, yung mga ito pang kapitbahay ito. Ito.